Tatlong punto mula sa mga pagbasa. Una, ang katotohanan, mga kapatid, na palagi tayong dapat na nakatingin sa gloria. The first point is, keep your eyes on glory. Sabi natin, keep your eyes on glory. Medyo lakas natin, keep your eyes on glory. Para po mas maipaliwanag ko ito, tingnan natin yung tagpo bago ang transfiguration. What happened before transfiguration? Tingnan ninyo ako, tingnan ninyo ako. Nung tinanong ng Panginoon si Pedro at yung mga alagad, sino ako para sa mga tao? You know what really happened? Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos. And then, Jesus confessed the death that He will undergo. Sinabi ni Jesus, oh, wag ninyong pagsasabi to ha, papatayin ako, ipapako ako, ipagkakanulo ako. Sabi ng mga Bible scholars, nanghina ang loob ng mga alagad. Nagigets niyo? Nakakasunod kayo? Amen? Nanghina ang loob ng mga alagad. That's why transfiguration happened. Kaya nangyari yung transfiguration para palakasin ang loob ng mga alagad. Parang sinasabi, siguro sabi ni Pedro, ano ba naman yan? Iniwan namin ang lahat, tatay, lambat, pangingisda, para sa'yo. Tapos mamamatay ka rin pala. Nanghina ang loob nila. Ano ba naman yan? Kala namin ikaw na ang Kristo, papatayin ka rin pala. Nanghina ang loob nila. Amen? Nagigets ninyo? Amen? That's why transfiguration happened. Ipinakita ni Jesus, oo, papatayin ako, pero kita nyo, magniningning ako. Magiging puting-puti ang damit ko. Iaakyat ako sa langit. I will be glorified in heaven. That's the point. That's the first point. Mga kapatid, huwag kayong panghinaan ng loob. Keep your eyes on glory. Nagigets ninyo? Amen? Amen? Minsan po talagang panghihinaan tayo ng loob eh. Namatayan ka ng anak, talagang minsan guguho ang lahat ng meron ka.
Na-bankrupt ang iyong business. Talagang minsan guguho ang mga meron ka. Nagkasakit, bagamat dasal ng dasal. Nagkasakit ang nanay, bagamat laging nagsisimba. Talagang minsan po, guguho ang lahat-lahat sa'yo. But, take note of this, keep your eyes on glory. Noong si Mama Mary, sinabihan siya ng anghel, magiging nanay ka ng Diyos. That's her glory. Yun yung gloria. Kaya nga, lahat ng mga pangit na nangyari, the seven sorrows of Mary, kaya niya. Bakit? Because her eyes are fixed on glory. Nagigets ninyo ako? Amen? Amen? Tapik-tapikin mo nga'y katabi mo. Tapikin mo yung katabi mo. Sabihin mo sa katabi mo, keep your eyes on glory. Sa kabila, keep your eyes on glory. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Mga estudyante, taas kamay. Mga estudyante, taas kamay. Mga estudyante, o baba. Huwag kayong panghihinaan ng loob. Kasama sa buhay, paminsan-minsan bumabagsak. Kasama sa buhay, paminsan-minsan napapagalitan. Kasama sa buhay, paminsan-minsan nabibigo. But your eyes must be fixed always on glory. Kasi kapag ka nandoon ang iyong mga mata, kahit anong kabiguan, kahit anong hapis, kahit anong tusok sa puso, makakaya mo yan. Kasi hindi mo yun iniisip. Ang nakikita mo kasi ay ang sarap na kakamtan mo pagkatapos ng lahat ng hirap. Amen? Amen? O, isa pang palakpak para sa ating Panginoon. Ikalawa, hindi lang po keep your eyes on glory. The second is listen and obey just like Mary. Sabihin natin, listen and obey just like Mary. Oh, yan yung imbitasyon ng ating mabuting balita. Anong sabi ng mabuting balita? Ito ang aking anak, pakinggan niyo siya.
That's what Mary did. Di ba? Anong sabi ni Mama Mary? Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. She listened and she obeyed the Lord. Nagigets ninyo ako? Amen? Sa mga pagkakataon na meron siyang hindi naiintindihan, ano ginagawa niya? Pinagninilayan niya. Sa mga pagkakataon na meron siyang tanong, ano ginagawa niya? Tinatago niya sa puso. Ganon din po tayo. Katulad ng ating patrona, minsan tayo meron ding mga hindi naiintindihan. Katulad ng ating patrona, minsan tayo meron ding mga sakit na dinadala. Katulad ng ating patrona, minsan nahihirapan din tayong sumunod. Nahihirapan din tayong makinig. Pero tandaan ninyo, katulad ng ating patrona, sasabihin sa inyo ng anghel, walang masamang sumunod. Walang masamang makinig. Sapagkat katulad ng ating patrona, ang mahal na Birhen ng Asunsyon, na nakinig, na sumunod, tayo rin inaasahan na makinig, na sumunod, upang tayo'y maging kalugod-lugod sa ating Panginoon. Amen? Amen? O, palakpakan ulit natin si Lord. At ikatlo. Ano po ulit yung una? Ano ulit yung una? Keep your eyes on glory. Very good. Ikalawa, listen and obey just like Mary. At ikatlo, do not go away from Jesus. Sabi natin, do not go away from Jesus. Huwag kayong lalayo sa Panginoon. Paano tinapos ng gospel ang gospel? Paano? Iba po ito eh, kay Lucas ito. Pero kay Mateo, ganito. At sila'y bumaba sa Jerusalem. Ano yung sabi ni Pedro? Panginoon, dumito na po tayo. Masarap po dito eh. Masarap po dito. Dito na lang tayo. Huwag na po tayong bumalik sa Jerusalem. Papatayin kayo doon. Pero ang ginawa ni Jesus, bumaba pa rin siya. Hinarap pa rin niya. Sinuong pa rin niya. Mga kapatid, ganun sa buhay. Si Mama Mary rin, kahit nahihirapan na, nandoon sa paanan ng krus.
Si Mama Mary rin, kahit naiiyak na, nandoon sa paanan ng krus. Sana tayo rin, hindi lang tuwing masarap, hindi lang tuwing masaya, hindi lang tuwing walang problema, sumasamba sa Diyos, kundi higit sa lahat, sa mga pagkakataong may hirap, sa mga pagkakataong may sakit, sa mga pagkakataong may hapis, manatili tayo sa paanan ng krus. Amen? Amen? Tapikin mo nga ulit yung katabi. Tapikin ulit. Sabihin sa katabi, huwag mong iiwan si Jesus. Go! Huwag mong iiwan si Jesus. Malakas na palakpak para sa ating Panginoon. Mga kapatid, tatlong punto. Ano ba ang paalala ng ating mga pagbasa? Tatlo. Keep your eyes on glory. Listen and obey, just like Mary. At ikatlo, do not go away from Jesus. Sabi po ng isang kanta, "If there's one thing in my life that's missing, it's the time that I spend alone, sailing on the cool and bright clear water. There's a lot of those friendly people, they're showing me ways to go, but I never want to lose their inspiration. Time for cool change. I know that it's time for a cool change. And now that my life is so prearranged, I know that it's time for a cool change." Mga kapatid, siguro ngayon na yung tamang panahon para magbago ng anyo. Para baguhin yung mampangit papunta sa mabuti. Yung mali papunta sa mabuti. Yung hindi maganda papunta sa mabuti. Upang tayong lahat, katulad ng mahal na Birheng Maria, maging kalugod-lugod sa kanyang anak na si Jesus. Amen? Malakas na palakpak para sa ating Panginoon.